Guys, meron na kaming falls. <laughs> Oh. Alam niyo ba kung saan nag, paano nag, nangyayari yan? Dahil diyan sa solar. Ayan. Yan, solar yan guys. Yung patubig na yan dyan yan. Dito yan sa likod ng center, yung bagong center namin.
Ganito na dapat.
Dito sa Dangan. Ayan, si Kendra maliligo daw siya. Si Kenneth. Dapat nagdala kayo ng shampoo. Kenneth. <laughs> Unlimited water sana all. Masarap dito siguro maglaba.
Ulit ako dyan!
Ha? Si Jan, ah. Hindi ka nagdala ng shampoo dyan?
Hindi po, doon na po daw kami maligo.
Mm, ang swerte-swerte ng palay, ah. Busog na busog sa tubig. Libre pa tubig.
Ah!
Ala. Tapos malalim na sa kwan.
Ah!
Baba.
Ika! Ah!
Ha? <laughs> Huwag kang magbabad, Kendra.
Tanggalin ko lang tumupuan! Tanggalin ko lang tumupuan!
O, di ba? Sa solar yan.
Mabigat yan!
Oo, bakit kasi may upuan dyan? Nakakabangga yan. Ay, hindi. Dyan na upo yung mga kwa.
Alin na tayo sa...
Trabahador kapag naliligo din siguro.
One, two, three.
Uupo na lang sila.
One, two, three.
Oh! O, di ba? Ah, sana all. Ano yan?
Ano?
Solar.
Ako naman!
Ayun, oh, solar. Solar panel.
Wait lang!
Hmm, di ba? Diba?
Ako next ah!
Ito ito ang paligid niya dito. Puros mga palay lang. Hmm. Puro palay lang yan. Dito lang yan malapit sa bahay. Harap ng bahay.
Hmm.
Oh.
Ano? May sabunan dyan.
May sabon sila.
Ako!
Hindi. Dapat kumuha ka na talaga. Ngayon, kan, kan, maka ano yan?
Ah! Parang upo na lang doon dito.
Mak makauntog.
Oh, dito! Ang lalim na.
<laughs>
Malalim dito.
Malalim din.
Tignan mo kasi kay, kay Jan Jan.
Shucks. Oh. Ba't may butas din dyan? Ay, ala ka. <laughs> May butas din doon? Oo nga.
Uy, ang pita!
Malalim din. Mm.
Yo, yo! Kandra, patulong na ako.
Hala, hala.
Ang pita!
Ah.
Ako naman na, dyan, dyan.
Unlimited tubig talaga.
Naman.
Hmm. Sige. Tampisaw.
One, two, three, go!
Go!
Turo!
At maligo ka na, ah? Go. Daming tubig.
Hindi, basa ka ng sawsaw? Gamit ko muna ngayon, Kendra. Nalaliman lang natin.
Yay! Yay, yay, yay.
Yaya,
Hmm.
Sunday fun day.
Tiga, una, two, ya, eh,
Gi, Kenneth! Ay! Kenneth! Kadiri ka. <laughs> Ba, sige dyan. Tuwang-tuwa ah. Gi.
Mama ko,
Kita na po niya. <laughs>
Ha?